Anong ginawa mo? Bakit mo sinira yung T V Plus? Dahil naiinggit ka sa lola mo? Kaya mo sinira? Sagot!
Opo, sinira ko yung cable ng antena. Kaya pasensya na.
Pasensya na lang lagi? Paano na yan? Masyado kang inggitero. Tatay, bumili ka na lang. Kahit G M A Affordabox na lang. Masyado siyang inggitero sa lola niya.
Paano ba yan? Saan tayo kukuha ng pera? Pambili ng G M A Affordabox. Manghingi ka ng pera sa kapatid mo.
Hello, sir. How can I help you?
Meron ba kayong G M A Affordabox?
Meron po, sir. Ilan po kukunin niyo?
Isa lang at magkano po yan?
eight hundred eighty-eight po, sir. Wait lang po. Thank you po.
Mas malinaw!
Mas maganda!
Abay, nagulat nang buksan ang T V. Paboritong T V shows, digital ang quality. Maging mas malinaw, mas makulay pa ito. So affordable na box para sa Pilipino. Whoa! G M A Affordabox. G M A Affordabox. Sana, kabit na, tunay na makulay. Quality box, ang ganda.
G M A Affordabox. Na, sige na, tunay na malinaw. Sulit ang box, ang ganda. G M A Affordabox. Features na libre pa, kaya bumili na. G M A Affordabox. G M A Affordabox. Sige na, bili na, one time purchase lang. G M A Affordabox. G M A Affordabox. Bili na, bili na, tunay na malinaw. G M A Affordabox.
Malinaw na, affordable pa, kaya bili na!
This is A B S C B N Corporation, Channel two, in the service of the Filipino. Now signing off.